So, ayun nga guys, no, uh, update lang, dito kami ngayon sa magandang tanawin. Kita nyo naman tanawin, no? Yung tipong dito ka pupunta pag may problema ka, huwag ka lang tatalon. Siyempre, ano lang, side viewing lang, oh, ganun. Kita-kita mo yung view, nakakaalis ng pagod tsaka problema. Basta pag pupunta kayo dito guys, pag may problema kayo, huwag lang kayo tatalon. Kasi medyo mababa pa yung babagsakan nyo eh. Yun oh. Puro puno sasalo sa inyo dito. Ano, ganda oh. Kaya pag pupunta kayo dito, ah, actually, dito na pala kami sa may Infanta. Kapag dire-diretso kami eh. Nagbababa, ay ano kami sa Jeriel's Park. Para makapag, uh, tingin ng, kasi maganda rin daw yung view doon. Ang dami rin tao. Kaya naisipan namin dumiretso na lang muna. Baka pabalik. Tsaka mamaya dadaan natin yung uh, signature post ni Ian dun sa may Marilaque, sa may puno. Pupuntahan natin yun. Makapagpa, di pwedeng di tayo makapagpa-picture doon. Kaya kita-kita na lang mamaya. Enjoy lang muna namin neto yung view dito. Kita nyo naman, oh. Diba? Practice practice na yan. Photographer na yan. Diba? Pahinga na rin yung aming dala. Yan. Kaya yun guys. Oh. Kami lang talaga yung tao dito. Kala namin wala nang tao nakakasalubong kanina eh. Buti may mga nakakasalubong kami mga nakamotor pa eh. Nakakatakot na dito eh. Yung tipong kayo na lang yung dumadaan dito, parang haunted forest na yung dating eh. Ano, ganda-ganda ng mga puno dito. So yun guys, natin natin kasama ko anong masasabi mo sa lugar na to? Boss, ano masasabi mo sa lugar na to, boss?
Napakaganda.
Eh, rate mo one to ten kung gaano kaganda.
Eleven.
Alam, ah, alam niyo naman guys kung gaano kaganda.
<laughs>
one up to ten, eleven. Eh, talagang may enjoy niyo yung views dito. Talagang hindi kayo maboboring. Tamang picture-picture lang kayo dito, pang ano, pang profile pic. Ganda. Hmm? Kaya yan, ano, parami na parami na rin pala mga tao dito guys. Ayan, nakikita ko may mga may mga ano rin eh, may mga nakotse, may mga nakamotor kanina. Ang dami pa nila oh. Kita-kita na lang mamaya.
So ayun guys, no, at ngayon nandito na nga tayo sa sikat na dinadaanan lagi dito sa Marilaque. Ang punong ito. Kung saan eh, dito nagposing si Ian Veneracion. Ngayon ay susubukan ng ating tropang pa-post doon at pipicture na lang natin. Kaya tignan nyo na lang kami guys. Yun no. Ewan ko anong puno ito eh. Ano ba puno to? Diyan nakapo si Ian Veneracion. Parang ganito yung post. Oh. Ganyan. Ah, ganyan. Yan. Yan. Nakaganyan si Ian. Tapos, dito, ito po yata yung nag-display. Pero ngayon, itatry ng tropa natin. Siyempre kailangan, tignan nyo muna kami. Panoorin nyo na lang kami kung anong gagawin namin. Kaya tara. So yun nga guys, no. Yan na yung picture-picture. Kasi may picture na ako kanina. Talaga pinauna lang namin yung ano, yung tatlo. Yan. Kung madadaan kayo dito, dito lang kayo malapit sa may pa-curve. Tapos may puno na ano, puno ng bamboo. Tropa natin eh. Diba? Paano ano lang yan, pakuha-kuha lang ng mga samples of ano, species, mga ano yan, endangered species, kinukuha na niya dito sa Marilaque. Yan. Nakita niyo gusto niyo, mag-planking pa tayo dito eh, habang walang dumadaan na tao eh. Dito lang mga, ako lang makagalit sa Marilaque. Nakaganyan ka lagi oh. <laughs> Kaya huwag niyong gagayain yung guys, mamaya mapipi kayo eh. Marami nagbabanking-banking dito eh. Ano, saan tayo? Oh, yun na agad. Ayun nga guys, no? Siguro hanggang dito na lang. Dito na lang tatapusin itong vlog na to. At maraming salamat sa mga sumusuporta, sa mga bumangking kanina, natuwa ako. Sa mga big bike na dumaan sa Marilaque, maraming salamat sa inyo. At sa uh, tropa kong driver ko, di na napag-vlog kanina kasi ako pinag-drive niya. Kaya yun, maraming maraming salamat sa inyo. Peace out. Kung di ka, kung di mo pa na-hit, eh, i-like mo na nga yung YouTube channel ko. Subscribe ka na rin, mag-comment ka na rin down below. And maraming maraming salamat. Peace out.
Fall asleep. I don't wanna.